Letter to the Romans, chapter 4. Father Abraham, justified by faith. Siya ang isa sa masasabing huwaran ng kakaibang pananampalataya. Outstanding po ang kanyang pananalig sa Diyos. Kaya nga siya ay itinangi, pinuri at pinagkalooban ng Diyos ng titulo na Father of all Nations. Tingnan naman po natin itong justified by faith. Ano bang ibig sabihin ng justified na yan? Ibig sabihin po ng justified ay declared or proven guiltless, blameless, exonerated, acquitted, pinawalang sala. Kaya kung sasabihan natin na justified by faith, makikita dito sa mga salitang ito na siya ay proven talagang may malalim na pananampalataya. Declared or proven guiltless, blameless. Kaya yun, justified by faith. Faith, pananampalataya. Pananalig sa isang bagay, lalo na pag ginamit natin ito sa ating pananampalataya, ito yung malalim na pagsunod. So sa chapter 4 ng Letters to the Romans, ito po ay nagsasabi na ang mga bersikulo dito ay napapatungkol kay Abraham. Kaya nga ang title is Father Abraham Justified by Faith. Isa po siyang tagasunod ng Diyos na may malalim at matatag na pananampalataya. Mag-review muna po tayo ng mga reasons bakit nga ba sinulat ni Paul ang letter to the Romans. Hitik na hitik sa aral ang letter to the Romans. Bakit pa na yung sermon niya? At ang paggamit ng mga skriptura ng Biblia. Tatlo po ang naitalang dahilan bakit sinulat ni Paul ang letter to the Romans. At ito po yun, isa-isahin natin. Ang una, because pinagkalooban si Paul ng grasya ng Diyos na makasulat bilang apostol ng mga Hentil. Hindi ka naman makakasulat, hindi lang po yan si Paul, kung walang grasya ng Diyos, walang inspirasyon papasok sa iyo. Kaya nga kanina sinabi natin, hiniling natin na ang banal na espiritu ay sumaatin upang magayan tayo, magiya tayo, bibigyan tayo ng guide kung ano ang gustong ipaharating sa atin ng Diyos. And that is inspired by the Holy Spirit. Pangalawa, gusto niyang maging maayos ang simbahan sa Roma. But because he is taking it upon himself, parang ang feeling niya is responsibilidad niya. No, ang kanyang malaking responsibilidad bilang apostol ng mga Hentil. Pangatlo, nais niyang siya ay tulungan ng mga Kristiyanong taga-Roma pagpunta niya sa Espanya sa pagmimisyon. Naalala ko ito eh, part ito nung nireport ko sa Acts 24 na nung makarating siya sa Roma, after there, talagang pinagsumikapan niyang makarating sa Espanya. At doon, ang reference noon sa Espanya doon ay ends of the world. Kasi noong mga panahon na yon, ay limitado pa naman ang nadidiscovering mga lugar. Sinulat ni Pablo, Romans chapter 1, tignan natin sa verses 8 to 15, Na nagpapasalamat siya sa Diyos kay Kristo Jesus sapagkat naiproklama na ang pananampalataya sa Kanya sa buong mundo. Kasama rin na pinarating ni Pablo sa mga Romano ang masidhi niyang pagnanais na makarating sa Roma para maalalayan sila ng mga espiritual na regalo. Higit sa lahat, nais ni Pablo na maisakatuparan ang kanyang misyon sa buhay na ipalaganap ang mga salita at aral ni Jesus, no, sa lahat ng grupo ng mga tao na marami ay naninirahan sa Roma. Many of whom are represented in Rome. Sa Romans chapter 1, no, sinulat ni Pablo na ang righteousness, yung standards ba ng kabutihan at pagiging patas, ay pinarating sa lahat sa pamamagitan ng batas, yung natural law, at sa mga taga-Israel sa batas ng Sinai Covenant. So sa taga-Israel, Sinai Covenant. At sa nakararami, natural law. Sa Romans chapter 2 and 3 naman po, pinagdiinan ni Pablo na ang mga pahayag na ito ay ipinararating sa mga propeta na nakakita sa mga katotohanan sa mga batas ni Moses. Nasa Romans chapter 3, verses 21 to 23, doon niya nakasulat. At sa dalawang pagkakataong ito, ang batas ng Diyos ay kumilos sa buhay ng mga tao higit pa sa biswal at pisikal. Ang tunay na mananampalataya ay ang siyang nag-alay ng buhay bilang sakripisyo sa Diyos. Sakripisyong namalas ng may circumcised heart. Ay, salamat, at least na pasabihan agad. Circumcised heart. Kita niyo to sa Deuteronomy chapter 10 verse 16, 30, chapter 30 verse 6, at Jeremiah chapter 4 verse 4. So, meron din silang mga passages tungkol sa circumcised heart. Si Pablo ngayon ay gumamit na ng salita ng Diyos, Scriptura, para mapatunayan ang kanyang argumento sa pamamagitan ng isang tao na modelo ng pananampalataya sa lahat ng mga naniniwala sa Lumang Tipan. Chapter 4 na po yan, ano? Sino nga ba itong tinutukoy? No, malalaman natin sa mga susunod na mga pahayag. Sinabi dito nga, Paul will use scriptures, ano? Para maipaliwanag na ang salvation o kaligtasan ng kaluluwa ay isang regalo. Gift by faith. At hindi mula sa Lumang Tipan o Old Covenant Law. Kahit sinasabi niya, palagi niyang tinutukoy kasi si Father Abraham is a representation of the Old Covenant Law, sinasabi naman doon na ang pananampalataya ay isang regalo. Sinasabi rin dito na ang justification o kabutihang loob ng Diyos sa lahat ng nilalang sa pamamagitan ng grasya ng pananampalataya ay hindi nagpapawalang bisa ng batas ni Moses, bagkus inaayunan niya ito.
Si Pablo ay tutukoy, no, sa mga salita sa Biblia upang maging sandigan ng mga punto sa mga gospel o salita ni Jesucristo. Itong prinsipyong ito actually ay ginagamit sa Lumang Tipan. Maraming naisulat na, no, tungkol sa verses ng chapter 4. Tignan natin ang mga naisulat tungkol dito mula kay Saint John Chrysostom, isa po siyang bishop of Constantinople, Saint Augustine, at mula sa Epistle to the Romans. So from Saint John Chrysostom, Paul shows that the Jews, by trying to put the Gentiles in their place, were insulting God's glory by not allowing Him to be God of all. But if God is the God of all, then He takes care of all. And if He takes care of all, then He saves all alike by faith. Iniinsulto daw ng mga Hudyo ang Diyos dahil hindi ito tinuturing na maging Diyos ng lahat ng tao. Parang akin lang. It's our monopoly. Kami lang, kami lang ang anak ng Diyos. Di kaya naman talaga mahal ang Israel ng ating Diyos. Totoo naman, pero hindi naman sapat yun para ipagmayabang nila na sila lang. Hindi po. Ang Diyos ay Diyos ng lahat. Kung ang Diyos ay Diyos ng lahat, di ba? Ibig sabihin, naalagaan din niya ang lahat. Kasama na tayo dyan. At inililigtas din sila ng pananampalataya. Hindi monopoly ang pananampalataya. Hindi lang naman sila yan. Mula naman sa homily ni Saint Augustine, tanong ni Saint Augustine, paano ba sinusunod ang batas kung hindi sa standard ng kabutihan at pagiging patas at sa pananampalataya? Dahil yung hindi masusunod sa batas ay masusunod sa pananampalataya. Tingnan natin kung ano sinabi sa epistle sa mga Romano. Sinasabi ni Pablo na may isang Diyos lamang para sa Hudyo at Hentil. Correct. Subalit, idinagdag pa niya na ang Diyos na ito ay ang siyang, no, nagpapawalang bisa sa mga circumcised sa kanilang pananampalataya at pati na rin sa kanilang mga uncircumcised, no, sa kanilang pananampalataya. Parehong ang circumcised at uncircumcised, ang ibig sabihin ay walang mahihita o mapoprobetyo dito. Because whether you are circumcised or uncircumcised, ikaw ay qualified to get the graces of God. Mahal tayo ng Diyos kahit ano pa man tayo.